Hello guys! Welcome back to my channel. Today, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung experience ko sa Shopee SPayLater. Kay lalo na kung nag-overdue ka na sa bayad. Kung curious ka kung ano ang mangyayari, magkano ang charges, at kung mayroon bang manghaharas sa'yo na collectors kapag di ka nakabayad, this video is for you. So, tapusin mo ang video na to hanggang dulo. Bago nga pala ang lahat, please like and subscribe, mag-comment ka na din. Okay, unang-una, ano nga ba ang Shopee SPayLater? So, ito ay isang buy now, pay later na option naman sa Shopee. So, kung meron sa TikTok ay meron din sa Shopee. Actually, mas nauna pa nga sa Shopee na magkaroon ng SPayLater. Pwede kang mamili ng items at bayaran ito next month or installment. Meron silang due date na ikaw ang pipili. Usually, ito ay tuwing 5th of the month, o kaya naman 10th of the month, o kaya naman ay end of the month. Siyempre, may interest siya. So, depende ito kung ilang months ang installment na kukunin mo or pipiliin mo. Okay, ngayon, ito ang pinaka-importanteng part. Ano ang mangyayari kapag ka hindi ka nakabayad on time? Malaki ba yung tubo? Okay? Magkano ba yung tubo or ilang percent ba yung tubo? So, una, syempre, kapag ka hindi ka nakabayad, meron itong tinatawag na late fees. Automatic may dagdag na penalty fees sa mismong Shopee app. Kahit maliit lang ang utang mo, lalaki dahil sa charges. Okay, pangalawa, meron din itong tinatawag na interest accumulation. Habang hindi ka nagbabayad, tuloy-tuloy yung dagdag na interest. So, yung late fees mo, kung araw-araw silang magdadagdag, araw-araw din silang, araw-araw yun madadagdagan. Number 3, app reminders. Habang hindi ka nagbabayad, syempre tuloy-tuloy yung pagpapaalala ni Shopee SPayLater. Pwedeng sa notifications, pwedeng text, o kaya naman emails, at o kaya naman ay tatawag sila sa'yo. Pang-apat, collection agencies. Kung matagal nang hindi talaga nabayaran or hindi bayad, si Shopee Partners ay may forward your account sa collectors. Okay, collection agencies, kung matagal talaga na hindi bayad, Shopee Partners may forward your account sa collectors. So, karaniwan, tawag at text, hindi ito agad nag-home visit. Panglima, yung credit record mo. Siyempre, maapektuhan to kapag ka ikaw ay nag-overdue. Pwede maapektuhan ang credit history mo. Ibig sabihin, baka hindi ka na ma-approve sa mga future loans or pay later services mo. Based on experience ng iba, hindi agad nangaharas o pumupunta sa bahay. Pero expect mo na madalas silang mag-remind. Kagaya na lang ng text at lalo-lalo na yung tawag, iba't ibang number yung tatawag. The longer na di ka makabayad, mas hassle. Kapag may tumatawag sa'yo, may nagte-text sa'yo, may nag-i-email sa'yo, nakakaano yun, di ba? Nakaka-stress. So, isa-share ko naman sa inyo yung personal experience ko. Eto yung aking Shopee. Yan. Meron akong credit limit na 39,000 at meron akong dapat bayaran na 2,000 pesos. At hindi ako nakabayad agad. Isang araw lang akong na-late at tingnan nyo yung aking naging late charge, 103.88. So, ang dapat ko lang naman bayaran ay 2,077.08. Pero dahil na-late ako ng isang araw, nadagdagan siya ng 103.88. So, ang kailangan ko ng bayaran ay 2,180.96. So, kung kukumputin nyo, yung 103.88 na yan ay lumalabas na 5% nung aking amount due na dapat bayaran. So, sabi kanina, kapag ka hindi ka daw nakabayad, di ba, meron tayong tinatawag na interest accumulation. So, kung hindi ko pa ito mababayaran, araw-araw, yung amount na yan, yan ang madadagdag sa amount due ko. So, imagine niyo kung gaano yan kalaki. Kay base naman sa experience ko, si Shopee SPayLater ay hindi siya masyadong tumatawag sa akin. Pero nagno-notif siya sa Gmail ko. Yun doon siya madalas mag-remind sa akin. Pero yung tawag, hindi. Unlike kay Black App na 1 week ka pa bago ma-due date, tawag na sila ng tawag at iba't ibang number na yung ginagamit nila. So, balik tayo dito sa naging tubo ko kay Shopee SPayLater. Di ba? Imaginein mo yan. <laughs> Kapag ka hindi mo yan nabayaran, baon na baon ang mangyayari sa'yo. So, kaya kailangan, kapag ka gagamitin mo sa SPayLater, ay meron ka talagang nakalaan na pambayad kapag ka due date mo na. On or before kang mag-due date, kailangan meron ka nang nakalaan. Kasi mahihirapan ka na kapag ka ganyan, di ba? O kapag ka 2 days na, 200 din, apakalaking bagay nun at napakalaking halaga na rin nun. Kaya mabigat yan kung papatagalin natin ang papatagalin. Kaya mas okay na bayaran natin agad. So, eto naman yung mga tips na pwede natin gawin para tayo ay makaiwas overdue. Ito yung mga tips na mai-share ko sa inyo. Gumamit ka lang ng SPayLater kung sure ka na may pambayad ka sa due date. Huwag mong iisipin na yung pera mo dun sa SPayLater ay sarili mo. Kapag ka kasi yun yung nasa isip mo, ay maraming credit limit yung aking account, di ba? Kapag ka yun yung nasa isip mo lang, eh maaano ka talaga, ma-over gamit ka. Ayan, kailangan nasa isip mo, utang pa rin yun, hindi mo yun pera. Utang yun na kapag ginamit mo ay kailangan mong bayaran. Pangalawa, iset ang calendar reminder sa phone mo para hindi mo nakakalimutan. So, kagaya niyan sa akin na yan, kaya ko siya nakalimutan ay kaya ako nag-overdue dyan ay nawala sa isip ko. Hindi ko siya agad nabayaran. Tas ginagamit na ano ko yung cellphone ko. Kaya ayun, tsaka ko na lang naalala kinabukasan. Sobra ako na-stress kasi ang laki para sa akin nung 5% na naging penalty ko sa loob lang ng isang araw. Kung sakaling hindi kaya, makipag-communicate ka agad sa Shopee para malaman ang options kapag hindi mo kayang bayaran agad yung naging utang mo. Huwag pilitin bumili ng mga hindi naman kailangan. Tandaan mo palagi, utang pa rin yan. Kaya ang gamitin mo lang sa SPay mo ay yung talagang mga kailangan mong bagay. Yan, hindi yun dahil lang sa mga luho mo, yan yung mga bibilin mo. Pero okay, okay lang din naman kung meron kang pambayad, di ba? Why not? Pero kung wala naman tayong pinagkukunan na pambabayad natin dito pagdating ng due date natin, wag na lang kasi masisira yung pangalan, masisira yung buhay mo <laughs> kapag ka nabaon ka dito. So yun lang guys, sana nakatulong sa inyo tong video na ito. Kung nagtataka kayo kung ano mangyayari kapag ka kayo ay na-overdue sa Shopee SPayLater. Hindi naman instant disaster, pero syempre hassle at may dagdag na gastos. So yun guys, sana nakatulong sa inyo tong video na ito. Kung nagtataka kayo kung ano mangyayari kapag ka kayo ay na-overdue kay Shopee SPayLater or kung magkano ba yung magiging penalty ninyo. Tandaan nyo guys, kapag ka kayo ay na-late kay Shopee SPayLater, kada araw sa amount nyo, ang penalty nito ay 5%. Hindi naman instant disaster, pero syempre, hassle at may dagdag na gastos. So, yun lang. Kung may experience din kayo, i-share nyo sa comments para makatulong din sa iba. And please, don't forget to like, share, and subscribe para sa mga honest reviews and financial tips. Yun lang. Bye!